Magandang araw, mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey at sa video na ito, tatalakayin natin ang tungkol sa prescription at tolling, mga legal na konsepto na napakahalaga sa ating barangay justice system. Unahin muna natin yung tanong, ano nga ba ang prescription? Sa simpleng paliwanag, ang prescription ay ang takdang panahon kung kailan dapat magsampa ng kaso ang isang tao. Sa civil case, ito ang deadline para magdemanda. Sa criminal case, ito ang panahon kung kailan dapat sampahan ng kaso ang isang akusado. Kapag lumampas na, mga kabarangay, ang panahon na iyon, mawawala na ang karapatan ng isang tao na makapagsampa ng kaso. Pero teka, mga kabarangay, pwedeng maputol o maantala ang takbo ng prescriptive period. Ang tawag diyan, mga kabarangay, ay tolling o interruption of prescription. Ano ba ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin lang, mga kabarangay, pansamantalang hihinto ang takbo ng oras ng prescriptive period. Isa sa mga dahilan kung bakit ito napuputol ay kapag isinampa ang kaso sa barangay, lalo na kung sakop ito ng mandatory barangay conciliation. Ayon sa Local Government Code of 1991 o ito pong RA 7160, Section 410, Paragraph C, kapag ang reklamo ay isinampa sa tanggapan ng punong barangay, hihinto ang pagtakbo ng prescriptive period. Ang suspension ay nagsisimula sa unang araw ng pagsusumite ng reklamo sa barangay. Magpapatuloy lang muli ang pagbilang ng panahon kapag Una, nag-issue na ang barangay ng Certificate to File Action o CFA. Pangalawa, nabigong magkasundo ang dalawang panig. Number 3, lumagpas na ang panahon na dapat sana ay naresolba ang kanilang hidwaan sa barangay. Sa civil case, halimbawa, may 4 na taon kang palugit para magsampa ng kaso. Kung sa ikalawang taon ay nagreklamo ka na sa barangay, hihinto muna ang pagbilang sa 4 na taon habang tinutugon ang iyong isinampang reklamo sa barangay. Kapag natapos ang conciliation at binigyan ka na ng CFA, magtutuloy muli ang bilang ng natitirang panahon mo para magsampa ng kaso sa korte. Sa criminal case naman, mga kabarangay, may mga kasong kriminal na sakop din ng Katarungang Pambarangay, lalo na kung mga light offenses lang ang mga ito. Kapag naisampa ang reklamo sa barangay, nahihinto rin ang takbo ng panahon para sa paghahabla ng kaso. Kapag walang naging kasunduan, maaaring kumuha ng CFA ang nagreklamo para makapagsampa ng kaso sa korte o kaya ay sa piskalya. Mga kabarangay, napakahalaga pong malaman natin, lalo na po ang mga lupon, ng tungkol sa prescription at tolling, lalo na sa pagtutok natin sa mga reklamo. Mahalaga po ito, ulitin ko. Mahalaga po ito, mga kabarangay, sa ating mga lupon at sa ating mga barangay officials. Minsan kasi, kahit may karapatan ang isang tao, nawawala ito kapag nalampasan ang panahon ng pagsasampa ng kaso. Pero tandaan po natin, kung tayo ay dumaan sa tamang proseso sa barangay, maaaring maprotektahan ang inyong karapatan dahil natitigil muna ang takbo ng panahon ng prescription. Kaya yan po, mga kabarangay, sana po nabigyan ko kayo ng mahalagang kaalaman tungkol po sa prescription at tolling ng mga kaso. Kung gusto nyo ng mga mas malalalim pa na paliwanag tungkol sa Katarungang Pambarangay, maaari po kayong mag-subscribe dito po sa Katarungang Pambarangay Channel. Dahil ngayon po, weekly, ay nagpapalabas na din po ako ng mga video. Ayan, mga kabarangay, Paki-like, paki-share po ng video ito para po sa kaalaman ng iba pa nating mga kabarangay, higit sa lahat sa mga lupon tagapamayapa. Marami pong salamat muli. Ako po si Jeffrey.